Ginagawa ng palaka na madalas din ginagawa ng iyong jowa?
Bumubuka ka!
Bumubuka ka eh. Palakang kokak nga yun. Bigla pang nagkainlaban yung dalawa eh.
Ayun, welcome back mga katrix. Nagbabalik na naman tayo. Sabay-sabay na naman tayong makitawa sa ating mapapanood ngayon. Kaya wag na natin patagalin. Pero bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel. Parang awa niyo na po.
Ani nga, imbis nga wala tay trabaho kay
Rest day ko no, trabaho gihapon.
Labhan. Yawa nga. Yawa nga.
Nagwala naman noon.
Kapoy na kay sige laba nga. Wa ka mo tay mag wala ni. Way sweldo. Este may pagpagpakamatay ng ani.
Ugbok. Abo.
Hi, Tosh. Gusto mo ba ng fishball? Ito eh.
Your turn.
Ako ba? Hindi ko susubukan.
Ah, sige.
Natural talaga eh.
Sarap ng fishball kaso, nabilaukan! Hala! Hala! Kaya mo yan, okay lang.
Kaya mo yan. Ayos yung advice niya eh, no? Kaya mo yan. Sabagay, malaki na si kuya eh. Kaya mo yan.
Laban, laban lang, ha?
Ang kulit niya tayo eh. Ito naman isa, walang magawa eh. <laughs> Seryoso yung isa eh, inistorbo.
Oh my God.
Humahaba liig ni ate eh. Hmm?
Oh my God.
Mahaba liig. Ay, ang bilis nun ah.
Nakita mo yung talong ko?
Eh nakikita ko tuwing dumadaan ako sa inyo. Siguro, ang sarap kainin ng talong mo, no?
Kaya mo, pag nahinog yung talong ko, bibigay ko sa'yo.
Talaga?
Bibigay. Malamang hinog na yun. Pwede na itorta.
Helen, pwede bang pampabuenas? Hahawakan ko lang ang kamay mo.
Pabuenas.
Pampabuenas.
Kulit eh, no?
Uy, be, ang ganda mo dito sa Photolab, no? Pero bakit sa personal eh?
Huwag ka na kasi magpaliwanag.
Habang nagbibideo ako dito sa loob ng elevator, biglang may humarang sa camera ng cellphone ko.
<clears throat> Kakaiba eh, no?
Sisitahin ko sana, kaya lang.
Pero, busing mo pala yung nasa harapan eh.
Shout out sa inyo mga sir. Thank you for your service.
Mahalin mo lang ako ng tapat. Kakainin ko yan lahat.
Ngumiwi pa si ate eh.
Hello? Wala ka no?
Tumakbo yung stoplight eh, oh.
Butangan ta mong schedule.
Sa may schedule apyot?
Oh, asawa tamang ka, Lunes ka. Ikaw may original.
Unya ako?
Ang Martes. Miyerkules. Yamanan nyo na ha?
Ayos tayo.
Unya ang Huwebes ug Biyernes, Sabado, Domingo.
Dili paminaw sa ganino, balansiyo.
Naa may schedule.
Ang Huwebes, imuha na pod.
Oh.
Biyernes, imuha. Sabado, timanan na may schedule niyo ha?
Merkules, Sabado.
O, Miyerkules, Sabado ka.
Lisod gyud kay ni mga gwapo eh. Kay daghan kay mga chicks.
Martes ko. Biyernes.
O, Martes o Biyernes ka. Ikaw, Lunes o Huwebes. Kasabot? Para walay away ba?
Unya ang kanang Domingo?
Away, ayaw na problema ang Domingo kay rest din ako na.
Gwapo kay ni Nonoy oy.
Ini parah nih.
Hmm? Biglang naging matuwid ah. Hindi nakabantay eh. Nako, alam na.
Honey, maganda ba ako?
Siyempre, asawa kita.
Eh, sexy ba ako?
Siyempre, asawa kita.
Ako lang ba ang mahal mo?
Siyempre, asawa ka eh.
Siyempre, asawa kita.
Niloloko mo naman yata ako.
Siyempre, asawa kita.
<laughs> Ang dami pa kasing tanong eh. Yun. Galing ni ate. Pag gusto may paraan. Nilagyan ng pandikit. Hindi na matanggal eh. Gamitan ng silsil.
Tagalog na Tagalog yung sinabi ko sa'yo. Na kapag iniwan ka na, huwag mo nang habulin pa. Gusto mo Englishin ko pa ba? Para maintindihan mo? Don't, don't,
Don't?
Don't, May mga bagay talaga na hindi mo na kailangan ipilit pa.
Just forget about it.
Maiba ako. Ano nga pala ang mga katangian ng isang lalaki ang hinahanap mo?
Huwag kang mag-alala. Lahat ng katangiang hinahanap ko sa isang lalaki, wala sa'yo.
Busted ka agad eh, no? Nagtanong lang.
Kapag malaki ang mata, matalas ang paningin yan. Dito sa amin, kapag malaki ang mata, chismosa yan.
Cute eh, no? Biglang naging singkit eh.
Ini parah nih.
Hindi na nakawala si kuya.
Mag-ingat ka. Baka mahulog ka sa akin.
Okay lang, basta ganyan ka-cute.
Ang dami-dami mong problema sa buhay. Gusto mo pala ng healthy relationship? Magjowa ka ng gulay. Mindset ba mindset?
Ayos eh, no? Mindset ba mindset?
Why? Tigang.
<laughs> Bumalik ka pa kasi. Ang galing, ah. Iyan, oh. Saktong-sakto, ah. Saktong-sakto, eh. Punas muna sa pawis.
Huwag mong ipagmalaki kung may sariling bahay ka.
Aha.
Ako nga, may sariling mundo. Nanahimik lang.
Yun matindi, no? May sariling mundo. Oh, yan, oh.
Sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood sa ating mga funny videos. At salamat din po sa pagsubaybay sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po. God bless.